Ay, magandang araw. Ipakita ko lang sa inyo kung paano kami magmarkings na mga grid line. Kagaya nito, ang ginagawa namin ay maliit lang naman to, nasa ang lot area nito, nasa 100 lang mahigit square meter. Ayan. Ito yung mga marking namin ng grid line. Pako lang ginamit nito, pero may pintura siya. Oras na mabunot, makikita siya. Ayan, oh. Yan, ang ginamit yung mga pako na yan mula doon sa pag-eskwala. Ang ginamit pag-eskwala namin ay plywood pag 90 degree. Ayan, ito yung grid line niya. Saan yung isa? Ito. Yan, nakapako lahat yan. Kahit mabunot man siya, nakapako, tapos nakapintura palatandaan. Spray paint yung ginamit yan. Pasalamat din kami kasi may existing na concrete fence, madaling i-mark yung mga grid line. Yung iba kasi batterboard, pag walang existing na, pag walang concrete fence, batterboard, mga kahoy. Ayan, nakamark lahat yan. Ang katapat naman yan andon. Andon yung katapat. Pupuntahan natin mamaya. Meron din yan doon sa kabilang dulo. Ayan. Tapos puntahan natin yung iba. Ayun. Yung may pinturang pula. Tapos ito yung katapat niya. Katapat. Tapos yung dito, ayan, nakamark din yan. Tapos andon yung katapat, natabunan ng lupa. Pero nakapintura yon kagaya nito, may nabunot na ano, mayroong nabunot na pako. Ito wala nang pako, nabunot na. Pero yung palatandaan niya, ito yung butas. Yan, kaya madaling ibalik yung pako. Yung mga grid line na yan, bit-bit yan hanggang architectural, hanggang magpipinis tayo. Hindi yung kagaya ng iba, naka-umpisa ng layout. Napakaganda ng batterboard. Ang ganda ng batterboard. Tapos may tayo yung poste. Unahin yung mabuhusan yung pundasyon, unahin yung hollow blocks. Wala na, yung batterboard na wala na. Pagsampa ng mason, hulog-hulugan ng mason. Kung anong nahulog sa mason, yun na yung maging plastering. Pagdating mag-tiles, wala na, nagka-problema na. Dapat ang grid line, alagaan, bit-bit hanggang matapos yung ginagawa. Dapat kasama yan. Ito, pag maitayo yung poste, itatransfer ko to sa mga posting nakatayo. Kasi ang sistema namin dito, nauna yung poste bago yung architectural. Structural talaga muna dapat mauna. Pakita ko sa inyo yung ano, ang problema pag isasabay yung poste sa hollow blocks. Meron kaming tinibag dito na existing na ano, existing na poste.
Ito yung dating poste. Yan, tinibag namin, mahaba to, pinutol, pinutol na. Ang concrete cover ng stirrups, ito plastering to eh. Ito plastering. Ito yung concrete cover niya. Yun, labas na sa ano yan, lumabas na yung pinaka-ties ng vertical bars. Halos lumabas na talaga sa nag-expose na siya, kaya kinalawang. Ay kung bahay nyo dalawang palapag, tamaan ng lindol yan, matik yan, basag. Tingnan, ipakita ko sa yung tinibagan ng ano, tinibagan ng hollow blocks. Ito, hollow blocks pa lang tinanggal dito, wala pang na-chipping. Ayan, oh. Yung bakal lumabas. Saan ba yun? Hindi makita sa video. Saan yung camera ko? Ilang ha? Ito. Yan. Lumabas yung bakal, yung vertical bar. Ganon kahina pag ito, naglabas ano. Ganon kahina pag nauna yung hollow blocks bago ang poste. Kasi may requirements na ano to, kagaya to, concrete cover, kasi ito plastering lang ito, plaster. Ito yung concrete cover niya. May requirements na concrete cover para sa sunog at sa tibay din naman ng reinforce niya. Kaya dapat, kung kayo magpagawa, hanggat kaya, una ang poste bago ang hollow blocks. Magastos man konti pero kakarampot lang naman ang may dagdag. Ayan, maraming salamat.